Oh, pre.
Yan yung sinasabi mong drafting.
Oo, oh, yan yun. Kaya nakakasipit pag pre, ano.
Galing man sa Manila galing? Manila, Manila. Mag-enjoy kayo dito.
Ay, mga dilaw-dilaw na yan.
Hindi, may tinatawag na pyrites, pre.
Oo.
Dilaw din yun, pero hindi yung ginto.
Ah, ano yan?
Ito, ginto to. Hula ko to, ginto to.
Mm. Yung dilaw na yan? Buksan natin.
Nalala na kuya.
Lalim na.
Maganda yan.
Ayan na, signal. Paring James.
James Bond. Hmm.
Kinangina mo. Biyahe na. Biyahe na, pati. Ha?
Pyrites sa Galina.
Ito ko siya Joel.
Green quartz. Bulaan. Laki.
Sinasamahan ng ginto.
Minsan, talikuran niya na yan.
Punta tayo, kila ano? Punta tayo. <laughs>
Ay, yan na yung mercury.
Tanso ah.
Ay, meron, no? Diyan na didikit yung ano, pre.
Nagmahal pati ito ngayon oh.
Diyan na didikit yung pera pati.
Yeah.
Mas mahal pa sa ginto, ano kuya?
twenty-two thousand ang kilo ngayon ah.
Kaya kay Mercury, tayo ng Mercury.
twenty-two thousand per kilo po.
Nang asugi po.
Hmm. Nagbaba na nga ng tatlo, nag twenty-four na ito.
Asugi po, asugi.
Hmm.
I-edit nila yung ano, yung voice ng Asobi.
Ha?
Bawal. Ban yun sa buong mundo ay.
Oo.
Ayun po.
<laughs> Asobi. Mercury. <laughs>
Pero nag-ano kami niyan, three hundred kilo na. Deliver kami niyan ng tropa. Oo. Tropa ko pa di. three hundred kilo.
Walis naman yan.
Matanso ito ah. Bakit kaya? May nag-ayos yata ng wire.
Na silver.
Ayun, ayun, kita-kita nga ba?
Grabe ang tanso.
Ilan yung haba dyan?
Oo, pero maginto din siya. Ano.
Yan, yung mga ano.
Dali niya sa asido.
Ah, diretso na yan. Ah, doon lang. Acetylene ang ano. Ilang kilo asogi kaya ano?
Dalawa eh.
Two kilos. Dalawang kilo.
<laughs> Yung
Ano na?
Moment of truth.
Hmm.
Harap muna sa camera ko, Jerry, para
Ha?
Harap muna sa camera.
Marami na ako niyan.
<laughs>
Oo, nakarating pa rin Japan, ano?
Na-documentary na yata to si ano, <laughs> mga Kara David, mga ganun.
Vlogger pa naman to. Ano, ito, follow niya, no? Vlogger to si Jamito.
Vlogger to, oh, saan?
Ganito.
Ano pangalan ko niyan?
Kami turista. Ano ba din?
<laughs> Oh, buddy.
Kuya, anong ano sa ano? Anong pangalan sa
Jammer Jamito po.
Jammer Jamito.
Kami turista, ano?
Jammer Jamito.
Ah, tama yun ba din? Kami turista?
Ham Jamito pa din.
Ah, kami to.
Pag tinype man dyan, Hamita, yung yung pag ano mo kay ano ang ano.
Ay, oo, kami turista.
Side step.
<laughs>
<laughs>
Side step kay Japeth.
Kay Sunset kay Japeth mo.
Binlog mo ba yun, Jam? Hindi, no?
Hindi, ang daming mga nag-vlog, no?
Nasa mar maraming nag-upload din yun dati.
Yung iba mga naka-A I voice.
Oo.
Ano ba din pag mumultahin ka?
fifty mil yung multa pa din. Dahil sa dam.
Hindi naman.
Nagtripa mo si Japeth, kala ni Japeth, tinalan mo talaga siya, eh.
Kaya lang eh.
Gago ka, eh.
<laughs> Kaya guys, nanonood kami ng proseso ng pagkuha ng ginto.
Dati sa ano si ano? San Miguel, ay Ginebra?
Ito, manginginom ako.
<laughs>
<laughs>
Eh, Jerry.
Ha?
Dati rin ako sa Ginebra, manginginom.
Sige.
Parang yung sa labo, dapat kasama niya si ano, Jamer. Kasi may uniform ako nakita na namin ito ay.
Ah, siya? Ewan ko. Wala, di pa siya pwede nun, no?
Pero hindi na na
Talagang mas gusto ko na yung boss ko dati.
hmm.
Wala, busy kasi ito.
Hmm.
Hindi, nasa P B A ako noon eh. Bawal ako noon.
P B A kasi. Bawal.
Bawal na.
Ay ngayon, pwede na. Wala na sa P B A.
Nag-ilang taon ka na sa P B A?
Lima po.
Ibang bayan.
Kaya di mapapahiya.
Ayun.
<laughs>
May trenta mil.
Gigas na, sabi mo, Gigas na.
Alas otso laro mamaya.
Konti.
Hmm.
Anong kalaban niya dyan?
Mga alas nuwebe na yung makakasimula.
Ayun na pre, oh.
Ha?
Ayan oh.
Kayo na?
Promotor hindi.
Hindi.
Ginawa ko rin.
Alas nuwebe ang simula niyan.
Ilanin niyan kuya, mga ganyan. Ha?
Hmm.
May twenty yan, wala.
At may manatan supan.
Chance ko ay kung wala sana.
Madalas na niluluto.
Lutuin na.
Yan? Ah, diretso na yan.
Tinalin mo kita. Okay. Dito, pagluluto.
Ganyan pala yung proseso ng pagluluto guys.
Bumutok talaga, no?
First time kong ah, ano yun, makita ng ganyan. Hmm.